Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, Athisa Manalo. Tama nga ba ang laban? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Athisa Manalo tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay talaga naman nagugulat sa isang Athisa Manalo sa mga inilalabas niya dito sa Miss Universe Philippines. Kahit ako, oh my God, nagulat ako, <laughs> di ba? Kung pupunahin natin yung Athisa Manalo noon at ang Athisa Manalo ngayon, sobrang layo. Sobrang layo ng Athisa Manalo ngayon. But ang tanong ng lahat, siya kaya ang susunod na Miss Universe Philippines? To be honest ako ha, kung ako ang tatanungin mo sa, hindi naman sa nagbabayas tayo, sinasabi kasi nila, eh favorite kasi ni Mama Sam si Athisa Manalo. No. Talagang nakikita ko talaga yung laban niya dito. Sobrang lakas. Para sa akin na hindi imposible na si Athisa Manalo ang maging Miss Universe Philippines ngayong taon na to dahil sa ipinapakita niyang laban. At nakita naman natin na talagang ginagawa niya yung lahat para makuha niya yung corona. So nasa simula pa lang tayo ng laban pero grabe na. Ang dami nang pinatunayan kagad ng isang Athisa Manalo. No, iba ako. Ganon. At napansin ko rin sa isang Athisa Manalo, ayaw talaga magpalusot, ayaw magpakabog, ayaw magpasingit sa laban niya. Sinisiguro niya ang lahat ng bawat labas niya dito, laban niya dito, siguradong mamamangha ang lahat sa kanya. At totoo naman, hindi ka ba nagulat doon sa unang labas niya noong press con, di ba? Talaga kahit ako, nagulat ako. Wow! Iba ang pinakita ng isang Athisa Manalo. Hindi man perfect yung suot, pero nagmukha siyang perfect, di ba? And then, pangalawa, nakita din natin yung inilabas niya na headshot photos. Talaga naman masasabi ko, <laughs> oh my God, talagang kumakabog. At nagpakita pa siya ng another styling. At eto, yung swimsuit photos nila na nilabas lang kamakailan. Talagang nagulat tayo sa ipinakita ni Athisa Manalo na, oh my God, <laughs> Kung baga kung iisipin mo, possible ba to? Talaga bang magagawa to ng isang Athisa Manalo? So, ganun siya katindi, ganun siya ka-credible, ganun siya ka-incredible talaga sa competition ng Miss Universe. So, paano mo sasabihin na malabo yan si Athisa Manalo manalo dito sa Miss Universe Philippines? Eh, sigurado kahit ikaw ay manghang-mangha sa mga pinaggagawa niya. Kung hindi ka man tagahanga ni Athisa Manalo, niloloko mo lang ang sarili mo na hindi ka namamangha sa galawan ng isang Athisa Manalo. Or, ang gagawin mo, ibabash mo na lang siya ng bonggang-bongga. So, yan. So, maraming natatakot nga ba kay Athisa Manalo? To be honest, hindi naman ang concern dito kung sino nga ba yung natatakot. Ang concern dito is, ano yung nagiging reaction ng mga may ayaw kay Athisa Manalo. So, syempre, lahat ng gagawin nila para magiba nila si Athisa Manalo. Pero huwag natin kakalimutan may judges. Ako kasi, ang nakikita ko dito sa laban ni Athisa Manalo, buo yung loob. So, totoo yung sinabi niya na ibibigay niya yung 101%. At totoo yung sinabi niya na matapang ako, lalaban ako. So, ganun ang nakikita ko sa kanya ngayon. Sabi ko nga, nung lumalaban niya sa Binibining Pilipinas, hindi ko naman gusto yan. <laughs> Kasi parang feeling ko, okay, so pretty face, tapos parang ano, but yung lumaban siya sa Miss International. Kasi nagtanong ako sa sarili ko noon, sabi ko, ano kaya ipapakita ng isang Athisa Manalo dito? Eh, paano kaya yan mananalo? Eh, sobrang payat. But, ayun nga, nakita ko, oh my God, binulaga niya ako. Eh, kulang na lang kunin niya yung corona. So, maaaring may dahilan kung bakit naging first runner-up lang doon si Athisa Manalo. Yung iba kasi sinasabi nila ay nako kasi ano eh, tawag dito, birthday kasi kaya nanalo ang Venezuela. But feeling ko naman is a purpose yun ng Diyos. And then, nakikita ko ngayon yung purpose ng Diyos kung bakit nandito si Athisa Manalo sa Miss Universe Philippines. Hindi natin alam, baka she will be the next Miss Universe Philippines and maybe she will be a Miss Universe. So, hindi imposible na ganun yung mangyari. So, sabi ng ganun, destiny, walang makakagiba dyan. Kahit ano pang sabihin mo, lahat yan magmamagic. So, hinaluan niya pa ng galaw, hinaluan niya pa ng lakas. So, talagang pwedeng manalo, di ba? So, ano ba yung pwedeng magpatalo kay Athisa Manalo? I think kailangan nilang mag-ingat sa mga bagay na katulad ng communication skills. Hindi ko sinasabi na ang communication skills ni Athisa Manalo ay mahina. Hindi ko nakitang mahina ang communication skills niya. Actually, she is, nai-inspire din ako doon sa mga lumalabas sa bibig niya, especially noon na nag-remark talaga sa akin. Sabi niya, kung gagawa ka ng isang bagay, dapat gawin mo yung best mo para pag inilabas mo siya, sigurado na may laban, di ba? Kasi sabi niya, kung ginawa daw niya, akala daw niya yung ginawa niya noon sa Miss International, nagawa niya na yung best niya, pero hindi pa pala.
Pero kung sinagad niya daw yung sarili niya, baka siya ang nanalo. So, doon na-inspired ako doon kasi parang feeling ko, oo nga naman, kung ginagawa mo yung best mo para sa laban mo, pwede ka talagang manalo. Hindi imposible. So, yon. Isa sa mga nakikita ko na hindi naman kailangan ng communication skills mo ay para ka maging valedictorian, salutatorian, para lang masabi na ikaw ang mananalo Miss Universe. So, maraming magagaling pagdating sa communication skills, pero hindi rin imposible na matalo sila ni Athisa Manalo sa paraan na galing nito kung paano makipag-compete. Kasi alam niya yung game eh. Pero sabi ko nga, sa kabilang banda, kailangan din mag-ingat talaga doon ni Athisa Manalo kasi pwede siyang madali, lalo na pag na-distract siya or nawala yung ano niya, focus niya. So, pwede talaga kasi magagaling yung mga nakaabang. Katulad nila Alexi, yan. Magaling yan pagdating sa com skills. So, powerful pa pag nagsalita. So, hindi imposible ma-impress doon ang judges. Pero, hindi naman porkit sabihin na magaling ang isang ganito ay mananalo na. So, hindi pa natin alam. But possible na malusutan siya ni Alexi. So, ganun din si Christi Magkeri na isa din sa mga tinitignan natin. Matinding kalaban nito. Dahil kung titignan mo si Christy, oh my God, talagang wow, total package. At magaling to sa com skills. So, pwede siyang malusutan. And then, sino pa ba? Si Cainta. Ganun din. Oh my God, iba din ang com skills ni Cainta. Si Kayla. Si Kyla, di ba? Na talagang masasabi ko din, <laughs> oh, nakakatakot din yun pag nagsalita. So, kasi meron siyang tinatawag na nakukuha niya yung attention. So, ayun, doon dapat mag-ingat si Athisa Manalo sa mga ganito. And then, mag-ingat din si Athisa Manalo sa charming ng ibang kandidata. Kasi yung charming ng ibang kandidata ay talagang pwedeng lason or tinik sa laban niya. And then, mag-ingat din siya sa mga baguhan. Kasi yung mga baguhan, hindi mo rin masasabi na pwede talaga siyang malusutan. Katulad na lang ni Baguio na kung titingnan mo, si Baguio, total package to, ititrain mo lang eh. And then, sino pa ba? Ayan, si Bulacan na medyo may height din. Ayan, si Alexi Brooks, isa din niya sa mga baguhan. So, sa mga veterana, so parang feeling ko alam niya na yung laro ng mga veterana. So, alam niya kung paano tatalunin. Pero, syempre, hindi mo rin pwedeng magpakasiguro ka na lang na, okay, kaya ko yan. So, sa ngayon, yung laban ni Athisa Manalo ay consistent. So, nakikita natin yung consistency niya. Nakikita din natin yung iba't ibang styling. So, may ino-offer talaga siya ng iba't ibang styling. Yung transformation, ayun talaga, sobrang grabe. Ang laki ng transformation niya.
Hindi ko nga maisip kung ano kaya ang gagawin niyang transformation pag nilaban na siya sa Miss Universe. Siguro meron pa siyang isasagad, di ba? So, yon. So, yung transformation, napaka-importante no, para sa isang lumalaban na veterana na nagbabalik. So, doon talaga panalo siya kasi nag-repackage siya eh. So, kung titignan mo yung repackaging niya, oh my God, ang layo ng Athisa Manalo noon sa brand niya ngayon. So, ngayon talaga mararamdaman mo, brand na pang Miss Universe na. So, anytime, sabi ko nga, bukas mag Miss Universe, dit si Athisa Manalo ang panalo, and then ilalaban, pwede, pwedeng pwede. Wala kang dapat ikaw worry kasi alam mo na ibibigay niya yung dedication. At ayun, yung dedikasyon niya sa ginagawa niya, isa yung sa mga malaking bala ni Athisa Manalo dito sa competition. Hardworking and then dedication. Oh my God. Sabi nga ni Pia Wurtzbach, samahan mo ng dedikasyon at hardworking, nothing impossible talaga. Pwede kang manalo. So, yon. And then, of course, relationship with God. For sure, hindi naman siya susugal ng ganun-ganun lang kung wala siyang dedikasyon doon sa God or wala siyang connection sa Panginoon natin. So, lahat yan. So, ngayon, ang nakikita ko na lang dito ay destiny. Destiny ba ni Athisa Manalo ang manalo ng Miss Universe Philippines ngayon taon na to? So, yun yung aabangan natin sa kanya, di ba? So, parang feeling ko, it's about destiny na lang eh. Kasi parang yung effort, yung dedikasyon, yung determination na tinatawag, lahat eh, nandoon eh, in-apply niya. So, consistency, consistent naman siya from the beginning until now. Kahit naman ikaw, nagugulat ka. And then, nakaka-excite kasi aabangan mo pa siya. What is next? What is next? What is next? O, di ba? So, aminin ninyo o hindi, sa tuwing maglalabas ang Miss Universe Philippines ng isang ano, unang-una nyo tinitignan si Athisa Manalo for sure. Kahit yung mga kalaban, yung mga sumusuporta sa iba, tinitignan kagad si Athisa Manalo after nilang tignan yung kanilang kandidata. For sure yon. So ako para sa akin, keep going and then laban lang. Doon naman sa mga maka-Ahtisa Manalo, dapat yung gawin. Syempre, pag-pray yung Athisa Manalo. Isa lang sa mga nakita ko dito na pinoprove sa akin ni Athisa Manalo ha, bilang vlogger, pag tumitingin ako sa kanya, ang pinoprove niya dito sa akin, I am Athisa Manalo. Always remember that. So, yon. Ganun talaga. So, walang duda. Kumbaga parang, okay. <laughs> So, yon. Ganun yung reaction ko na parang, oh my God, kahapon yung nagkita ko, Diyos ko, sabi ko, oh, grabe. Grabe na itong Athisa Manalo. Talagang pinoprove niya yon na she's Athisa Manalo. And Remarkable eh. Kumbaga, kung titignan mo talagang tatatak siya sa'yo eh. Kumbaga, panalo, panalo yung laban niya. So, tignan natin kung gaano ba kalakas, kung gaano nga ba hanggang saan yung strength niya dito sa competition na to. Pero sabi ko nga, pwede pa rin magbago ang lahat. So, sa ngayon, siya yung nakikita ko pa rin na nananatiling number 1. And then, tignan natin hanggang sa dulo ng competition. So, kung mako-consistent ba ng Athisa Manalo yung ipinapakita niyang lakas, yung pinapakita niyang galing, yung pinapakita niyang laban niya dito sa Miss Universe Philippines. And then, tignan natin kung ano ang patutunguhan nito sa dulo ng competition na to. So, yan! So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Sabi ng ganon, she is Athisa Manalo and Athisa Manalo is Athisa Manalo. <laughs> O, di ba? So, yun. So, laban lang, kaya niya yan. And then, tignan natin. Ako napapabilib talaga. Napapabilib ako. Napapa-wow ako sa kanya. But, may mga inaabangan pa ako. So, tignan natin sa dulo ng competition. So, sa ngayon, hindi nagbabago yung isip ko sa kanya na, okay, possible naman talaga. Possible ha. Possible. Hindi pa ako sure doon kasi marami siyang kalaban dito at possible din yung mga kalaban niya ang manalo dito, hindi natin alam. Masyado pang maaga para sabihin natin, oh my God, sure ball na to. So, abangan lang natin. But for now, Athisa Manalo sa mga inilalabas niya, sa mga ipinapakita niya dito, at sa mga eksena niya, oh my God, nagugulat ako ng bonggang-bongga. Promise. From day one until today. So, yan! Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon about her. So yon guys, ikaw ba naniniwala ka na si Athisa Manalo ang possible na manalong Miss Universe Philippines for 2024? So comment mo lang yan. So guys, maraming salamat. Syempre, i-like na po ninyo yung video natin today kung nagustuhan ninyo yung topic natin. And then, of course, sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click na rin po ninyo yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys sa itaas. Magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys. Paalam!